Ay uh, para po sa katanungan na madalas na nare-receive ko sa mga O F Ws regarding po sa kung ano po ang matatanggap nila pag sila ay nag-for good na, kung may matatanggap ba sila sa O W A pag sila ay nag-for good na. Okay. Sasagutin po natin ito ayon po sa aking kaalaman bilang isang individual. Okay? So, uh, ngayon, okay. Mahal, mara-, marami po iba't ibang mga katanungan tungkol sa mga benepisyo ng O W A, kung ano-ano po ang meron na matatanggap ang O F W once na member po ng O W A. Lalo-lalo na po yung pag-uwi na ng Pilipinas. Marami po yan. Nakikita ko po, nagtatanong, hanggat ano, meron ba nagtatanong pa kung may pension ba, kung ano ba. Hindi po natin lahat pwedeng i-tackle o pag-usapan dito sa aking live yung tungkol po sa O W A program and services. Ang gagawin lang po natin po mga kabayan, okay, ay pag-uusapan natin muna isa-isa. Hindi po natin gagawin lahat yan kasi mahabang usapin po yan. Hindi po tayo magkakaintindihan. So, unahin po muna natin ngayong araw na ito sa aking live yung katanungan po ng maraming O F W na umuwi na ng Pilipinas. Magandang tanong po ito dahil alam ninyo, katulad ko, ako po ay isang O F W at nag-retire na sa pagiging O F W nitong nakalipas na taon. Ako po ay nag-exit sa Saudi Arabia noong November fourteen, two thousand twenty-three. Okay? So, ngayon po ay uh, ako po ay naririto na sa Pilipinas. Ako po ay nag-exit. Ako po ay umuwi na ng Pilipinas. Ang tanong ko, meron ba akong matatanggap sa O W A? Meron ba akong matatanggap na benepisyo sa O W A? Dahil ako ay umuwi na ng Pilipinas. Ganon din po ang tanong ng karamihan nating mga O F W. Yan po ang medyo mabigat po. Okay? Si mga tanong po ng mga O F W tungkol po sa kanilang matatanggap. Assalamualaikum, magandang gabi po sa inyo lahat. Ano po ba ang O W A? Ano po ba ang meron sa O W A? Okay? Yan po yung katanungan po ng marami. Ano po ba ang meron ng O W A? Bakit po merong membership ang O W A? At ano po ang napapakinabangan ng O F W sa O W A? Okay? Yan po yung sabi ng iba, ay, ayoko na magbayad ng O W A. Wala naman ako napapala dyan eh.
Hindi naman na kailangan magbayad pa ako ng O W A. Bakit pa ako magbabayad? Hindi naman ako nakikinabang sa O W A. Ganyan po ang karamihan po ng mga nagtatanong o mga nakikita ko mga comment nila. Ano ba ang silbi ng O W A? Bakit meron binabayarang membership fee? Anong meron yan sa O W A? Ako po, dahil po matagal na po akong nag-advocate, eighteen years na, at least nagkakaroon na ako ng idea kung ano po ang meron sa O W A. Kaya nais ko po itong ibahagi sa inyo para po malaman ninyo kung ano pa talaga ang meron sa O W A at ano ang mapapala nating mga O F W. Ang O W A po ay isang ahensya ng ating pamahalaan na ginawa para magbigay ng mga tulong o ayuda sa ating mga manggagawa sa ibang bansa. Okay? Ang O W A po ay isang attached agency. Nakakonekta po yan sa Department of Migrant Workers. <clears throat> Ahensya po ito na nakakabit po sa D M W. Ang Department of Migrant Workers po ang bagong ahensya. Departamento po inihiwalay sa Department of Labor and Employment. Okay? Ibig sabihin po dati, ang O F W nasa loob po ng Department of Labor and Employment, DOLE. Pero dahil po sa dami ng problema na nagkakaroon sa mga O F W, nabuo po ang Department of Migrant Workers at ito po ay hiniwalay ang mga O F W sa mga lokal na manggagawa sa Pilipinas. Nang binuo po ang D M W, hindi po tinanggal ang O W A, inilagay pa rin po ito, naka-attach po sa D M W. Ngayon, bakit ba may O W A? Para saan ba ito? Okay? <coughs> Pasensya na kayo ha, yung boses ko dahil ako po ay may sakit. <coughs> Ang O W A po ay ginawa para proproteksyonan at bigyan po ng tulong ang mga manggagawang Pilipino. Marami pong programa ang O W A na nahati po at hindi po natin ito agad-agad mapag-uusapan nito dahil sa mahabang usapin po yan. Nandyan po ang uh, pre-education uh, orientation, pre-departure orientation and uh, education program. Merong social benefits kung nasaan naroon po yung uh, yung uh, may benef- uh, medical benefits, uh, repat, uh, burial benefits, and education and training. Andiyan po yung mga scholarship program.
Repatriation, andyan po yung pagtulong sa mga nagkakaproblema para mapauwi, at reintegration program para po sa mga gusto pang magkaroon ng pagkakataong kumita, tutulong po ang O W A. Okay? Ngayon, ito po ang sitwasyon. Tanong nila, bakit wala kami nakukuha ng mga ayuda? Bakit po kami hindi nakakuha ng ayuda sa O W A pag umuwi kami? Okay? Alam nyo, ako po ay O F W din, katulad ninyo. Pero wala po akong nakuhang ayuda sa O W A nang ako po ay umuwi. Katulad po ng tanong na marami, ang mga nag-for good ba may matutuwang tulong sa O W A? Meron ba makukuha ang mga for good na? Hindi po. Ang O W A po ay maihahalin tulad para sa inyong kaalaman sa isang insurance company. Okay? Ang membership po ng O W A kung saan nagbabayad po tayo ng twenty-five U S dollars ay nakapaloob po ito sa loob ng dalawang taon. Ibig sabihin, pag ikaw po ay nagbayad, parang nag-, nagbayad ka ng insurance, covered for one year. Katulad sa insurance ng kotse, covered for one year. Ganon din po ang O W A. Ang O W A po, two years ang duration po ng membership. Kaya meron, kaya pag nagbayad po tayo ng membership ng O W A, okay, ibig sabihin noon, membro po tayo ng O W A sa loob ng dalawang taon. At pag natapos po ang dalawang taon ng pagbabayad natin ng O W A, okay, mag-i-expire po iyon at kailangan nyo uli magbayad ng panibagong membership para po kayo ay maging active member uli ng O W A. Okay? Para po sa inyong kaalaman yan, ha? Ang O W A po ay mai, ay membership ay maihahalintulad sa insurance company kung saan may duration po yung binabayaran natin na twenty-five U S dollars. Okay? Kung halimbawa, ngayon pong araw na ito, April thirteen, twenty twenty-four. So, nagbayad ako ngayon. Ibig sabihin noon, active member po ko ng O W A until two thousand twenty-six, April thirteen. At pag nag-expire po ang aking membership sa O W A, ay meron pa ho siyang parang, uh, pinaka-extension yun na two months para po ma-renew ang inyong membership sa O W A.
Yan po ang O W A na binabayaran natin. Hindi po yan lifetime na binayaran mo na membership ng O W A. Yan po ay merong duration po. Tuwing ikalawang taon po ng inyong pagiging O F W, magre-renew po kayo ng O W A para po manatili ang inyong membership sa O W A. Once na nag-expire na po ang membership sa O W A, hindi na po kayo active uli until na ma-renew ninyo uli ang O W A membership ninyo. Marami nagtatanong, bakit daw walang pension, wala daw mga ganito. Kahit ako nagtatanong din tungkol dyan. Alam ninyo, ako po ay may edad na rin. Ilang taon na lang, senior na ako. Alam naman po ninyo kung ilang taon na ako. fifty-seven years old. Nag-exit ako, fifty-seven na ako, pero wala akong nakuha sa O W A. Pero, meron pong ibinibigay ang O W A sa mga active member nito. Okay? Para po sa inyong kaalaman ha, uh, lalagpas muna tayo ng konti dun sa ano kanina. Sa mga nagtatanong, meron pong makukuha ang isang O F W sa pagiging aktibo nito o nagbabayad ng membership ng O W A. Ito po ang tinatawag nating rebates. <coughs> Okay? Rebates po ang tawag dyan sa sinasabi po na pwedeng makuha ng isang O F W na nag-retire na. <coughs> Excuse me. Rebates po. Okay? Ang rebates po ay, okay, alinsunod po ito sa Republic Act one zero eight zero one na nagsasaad ng pagbibigay ng kaukulang halaga, okay, sa mga miyembro ng O W A ng sampung taon. Ibig sabihin, kung ikaw po ay ten years ng member ng O W A, okay, o nakapagbayad ng lima o higit pa na contribution, okay, at hindi ka nakatanggap ng kahit anong uh, assistance mula sa O W A at ang iyong pamilya, ikaw ay makakuha ng rebates. Yun po yung sinasabi po ng O W A. Batas ng O W A. Rebates po ang tawag doon. Kaya lang, isa pong malungkot doon sitwasyon. Alam niyo kung bakit? Hindi po malaki ang rebate ng O W A.
Hindi po malaki ang rebates ng O W A. Mas mahal pa ang pamasahe ninyo papunta ng O W A kung kukunin niyo po ang rebate. Magbibigay po tayo ng isang example. Kung ikaw po ay mahigit sampung taon ng O F W at nakapag, nakapag-contribute ka ng limang beses, limang beses ha, halimbawa, sampung taon ka, pa-renew-renew ka ng O W A membership mo, nakalimang renewal ka na. Ang rebates na makukuha mo doon ay nine hundred forty-one pesos lamang po. nine hundred forty-one pesos lamang po. Kung ikaw ay nakapag-contribute ng anim na taon, one thousand one hundred twenty-nine pesos lang ang makukuha mo na rebates. Wala pong penalty pag nag-renew ng O W A. Wala pong mag-, wala pong penalty. Sa renewal ng O W A, wala pong penalty yan. Kung ikaw ay nakapitong taon na nagko-contribute ng O W A, meron kang one thousand three hundred seventeen pesos po na nakukuha. Pataas po ng pataas yun hanggang sa umabot ka po ng singkwenta taon, pero nineteen thousand lang po ang makukuha ng isang member ng O W A. Yan po ang isang katotohanan. Kailangan po ninyong malaman bilang miyembro ng O W A. Pero, pag ikaw po ay active member ng O W A, marami ka namang makukuhang benepisyo. Kaya nga po merong programa ang O W A. So doon po sa rebates, hindi na po natin inaano. Actually, ito pong rebates na to, alam ninyo, ito po ay kinukonsulta ko sa ating uh, kaibigang congressman para maigawan ng paraan kung ano po ang pwedeng mangyari doon po sa mga rebates na to. Kasi marami pong hindi kumukuha ng rebates. Kasi bakit po nila kukunin nyo? Eh, pamasahe lang, lugi na sila para lang kunin po yung rebates. Kaya naiipon po yung rebates ng mga O F Ws. Ako po bilang isang advocate, gusto ko pong magamit yung rebates na yon. Gusto ko pong magamit yung rebates na yon. Hindi man mapakinabangan ng bawat isa personally dahil nga sa hindi nga mapakinabangan ng mga O F W dahil sa problema, dahil nga sa dami ng ano, okay? Hindi po natin, kaya po gumagawa ko ng paraan para po yung rebates na yon ay mapakinabangan ng mga O F Ws. Paano po? Sinasabi po namin sa ating uh, uh, kilalang congressman na i-file isa batas na yung pong rebates na yon na hindi po nagagamit ng mga O F W ay mapunta sa pagpapagawa ng dialysis center.
Hindi man po kayanin ng hospital, at least dialysis center, dahil marami po tayong mga O F W ang nagkakasakit, walang pambili ng gamot, walang pang dialysis dito po sa ating bansa. Meron nga tayong O F W hospital pero hindi pa po natin fully nagagamit yan dahil hindi pa po siya fully operational. Pero kung meron pong magamit po yung rebates na yun at mapunta po doon sa mga pinaplano po namin, malaking tulong po ito sa mga O F W. Okay? Ang kulangan, ang kailangan po natin ngayon ay yung pong dialysis center. Kung makakung magagawan po ng paraan na ito, maisabatas po na yung rebates po na yun na hindi nakukuha ng mga O F W ay magamit po para po sa pagpapatayo ng rebates. Napakalaking bagay po eh, ng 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 ng, uh, ng uh, dialysis center, napakalaking bagay po ito. Napakaganda po nito. Dahil marami pong O F W ang makikinabang kung magkaroon po ng dialysis center, hindi lang po sa Manila, kundi sa buong kapuluan ng Pilipinas. Para yung pong mga O F W natin na nasa lugar na yun ng mga retired na <coughs> at wala nang pambili, panganggamot, ay makapagpagamot gamit po ang rebates na yun. Okay? So yun po yung katotohanan sa mga nagtatanong tungkol po doon sa makukuha nila sa O W A kung mag-for good na. Pero huwag natin pag-uusapan yung program and services dahil marami pong programa ang O W A para po sa mga O F Ws. Hindi lang po nai-explain sa inyo maigi kaya hindi nyo nalalaman. Kaya nga po ako na nagkusa, gumagawa tayo ng paraan para po maipaliwanag po sa inyo kung ano po ang meron dito sa programa ng O W A. Inuna lang po natin pinag-usapan ngayon yung pong sinasabi ng marami nating mga kababayan kung may makukuha po ba kami pag kami ay nag-retire na. Dahil ako mismo, wala naman akong nakuha. Wala po akong nakuha. Ilang taon po ako sa Saudi? thirty-two years. Siguro meron akong mga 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 twenty plus contribution. Magkano naman ako ko? three thousand seven hundred sixty-five pesos.
Hindi ko po kinuha yon. Ang gusto ko po kasi magamit yung rebates na yon na magkaroon po ng dialysis center. Yan po ang aking iniisip ngayon. Yan po yung pangarap ko sa mga O F Ws. Na yung po mga walang pambayad, wala pong ano, magkaroon po ng isang parang center kung saan pwedeng makapag-dialysis, makapagpagamot. Hindi naman hospital, dialysis lang. Ang isang may sakit na O F W na wala na, kung may bayad man, yung talagang pinaka-minimal na po na bayad. Doon ko po gustong mapunta yung rebates. Sinabi na po namin yan noong ako po ay uh, advocates pa. Sinabi po namin yan kay Admin Han. Sinabi ko po yan, "Sir, pwede po bang i-transfer ang rebates para po gawing hospital?" Sinabi ko yan noon kay dating administrator Hans Cacdac nung ako panahon na sa Saudi pa. Ang sagot po sa akin ni administrator, dating administrator Hans Cacdac, kailangan daw itong maisabatas. Kasi ang O W A po ay executioner lang. Hindi po po pwedeng gumawa ang batas ng O W A ng isang bagay na ikapapahamak po ng O W A. Naiintindihan po natin yun. Kaya nga po kailangan meron pong mangyari na meron pong malasakit na congressman na sana po ay magawa po yun. Kaya para sa mga taong nagtatanong palagi, ang sagot ko po doon kung may makukuha ba tayo sa O W A. Ang tanging makukuha lang natin sa O W A ay ang rebates kung tayo po ay nag-exit na. Pero sa liit po ng rebates, imagine po ninyo, limang tao, limang beses ka nag-contribute kung ikaw ay mahigit sampung taon ng O F W, nine hundred forty-one pesos lang ang makukuha mo. Talo ka na sa pamasahe pa lang. Yan po yung katotohanan, mga sir, mga ma'am. Pero napakarami pong programa ng O W A na pwede po mapakinabangan ng marami nating kababayan.